Hello, hello guys. Good evening. Ito, uuwi na ako ng maaga kasi may part-time pa ako. Ang part-time ko nga pala is two to three times a week. So yan, nagmamadali na ako. Sabi ko sa amo ko, uuwi na ako kasi mayroon pa akong trabaho. Yung trabaho ko is, ano, all night yun siya. Uuwi ako. Doon ako matutulog. Kasi binabantayan nga, kailangan bantayan yung, alam mo na, matanda, ganyan. Hindi ako maka, ano ko doon, makagawa ng video kasi, hmm, Qatar, hmm, baka bitay matay, <laughs> joke lang. Yun nga. So, yan, uuwi na ako guys, nang mamadali ako. Hay, nako, sabi ko, ang hirap. Kailangan kasi talaga yung trabaho natin dalawa-dalawa. May part-time, part-time kasi hindi talaga magkakasya yung ano, sahod mo. Kasi dito sa ano ko, every morning, yan, regular ako dito. Hindi naman pwede na alis ako dito sa inaalagaan kong bata kasi hinahanap niya ako at saka mabait naman kasi yung mga magulang niya. So, pinaano ko na lang, pinagpasabay ko na lang yung ano, three times a week or two times a week lang naman yun. Tatawagan lang ako kasi kapag wala doon yung ano niya, yung taga-pag-alaga niya talaga. Malaking tao kasi yung taga-pag-alaga niya. Kaya kailangan din nung matandang yun kasi kailangan kasi buhatin yun. Pupunta sa C R, lilinisan, ganyan. So, kailangan may katu-, may katuwang siya. Char, katuwang! So, may katuwang siya na ano, uh, isa. So, ako yung nag, ano, nag part-time, part-time doon. So, iniintay ko pala yung ano ko, naku, yung order ko guys. Nag-order ako ng ano daw, no, yung sweater. Hindi, hindi ko alam pa <laughs> sweater, pang, parang pang office siya na ano, pwede siyang pang out, panglabas kasi malamig na dito. So, ito yung bed ko. Char. In order ko lang, tinignan ko lang yung design niya is maganda ba, ganyan. Kasi nakita ko sa online is maganda siya, maganda yung color. Kunin ko sana is black. Kaso brown, parang brown siya. Dito yung nakuha ko, brown yata to or parang ano siya, parang dark ano siya, green. Basta anong color to yan. So maganda siya guys. Maganda siya sa pang-office, ganyan. Hindi pa siya na-plansa, kailangan plansahin pa. Oh, tapos gagamitin ko yan kasi oh, okay rin kasi ito pag ano, pag malamig, kailangan magsuot ka talaga pag malamig or meron ka meet mo yung mga friend mo, oh, di ba? So hindi pa maganda tingnan kasi hindi pa siya na-plansa. Tag ano lang yan, thirty-nine lang pala yan. twenty-nine, thirty, twenty-nine, thirty-nine siya, tapos forty-nine lahat, pati yung delivery. So yan, naka-change na ako ng damit, pupunta na ako, madaling-madali na ako, hindi na ako mag-perfume kasi nga maselan yung uh, binabantayan namin na yun, di ba? So ang katuwang ko pala doon is isang nursing at saka isang ano, isang maitim na malaki at isa ako. <laughs> Ako, ako taga ano lang ako, inuutos-utusan lang ako doon guys, no, o, di ba? So tara, punta tayo sa part-time natin. So enjoy, char. Thank you pala sa lahat ng nanonood at thank you sa lahat ng nag-follow sa akin. Shout out sa inyong lahat, no. Mag-comment lang kayo kung magpa-shout out kayo ng name para naman starting to shout out na tayo dito sa mga taga-Qatar dyan na mga nanonood sa akin. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. And thank you. God bless you. Sana po is more blessing to come to you guys. Lahat kayo. Thank you ba? Mwah.